Ito yung ulan na nagpahirap sa buong bayan namin. Ito, ulan lang siya pero naging mitsa siya para nagkaroon ng baha at landslide sa lugar namin. Ito siya mga langga. Ay, nawalan din ng mga kuryente, naghirap sa pagbili ng mga bigas kasi nga binaha talaga yung lugar namin. At madaming landslide kasi nga sa sobrang magdamag na ulan at madaming bagsak na ulan talaga. Lumambot na yung mga lupa namin kahit madami namang puno, pero yun nga, dahil sa kalikasan. Ayan, madaming tubig, lumulubog talaga yung mga tubig na lumalabas. Ayun siya. Naghirap din makalabas ng bayan dahil nga sa landslide na nangyari mismo sa amin. Hindi namin ini-expect pero yun nga, naging posible kasi nga dahil sa malakas na ulan. Medyo konti lang naman yung hangin pero yun, nag-landslide pa rin sa lugar namin at nahirapan din kami makalabas ng bayan. Yun, nagkaubusan ng bigas kasi yung bayan mismo yun yung binaha. Kaya salamat kay Lord dahil safe na kami ngayon. At ngayong araw din na to, nagkailaw pa lang kami.
Grabe na mga langga, yung ulan sa amin.
Yun nga, bumalik yung kuryente kasi naayos pa lang. At yun, nadaanan na yung may mga landslide. Ito iba yung mga picture na sobrang lubog talaga yung bayan namin. Kaunti lang yan mga langga. At ito naman yung landslide na nangyari sa amin. Ayan, nahirapan kaming makadaan dyan papuntang bayan kasi ganyan, grabe.